Guys, tingnan nyo naman, detalye. <laughs>
Guys, sabi ko, lilipat ako dun sa kabila at ako'y sasandal. Dahil are, tingnan nyo naman, inayos ko na ng inayos, lumalabis pa din. Kung ako'y nakalipat doon, babalik na naman sa manggagamot at ako'y mauutas. Nagbukas are. Nagkusang bumukas, eh may mga kotse sa likod. Ikaw ako'y nakahataw, bayarin pa. Oo, kung hahataw naman sadya kung hindi ko nahawakan.
Oo.
Ano hindi, buti wala tayong kasunod na mabalik.
Kung may kasunod na kotse, hataw ito. Kaya sabi ko sa inyo. Ay, maaari kang detalye lang. Ha? Kung ako'y mayaman laan, nakapag-donate na ako ng ambulansya.
<laughs>
Ayan yung pagyaman. Pagyaman.
Pagyaman ni Lee, limang ambulansya.
Limang ambulansya.
Walang pinto.
<laughs>
<laughs>
Nicho yarn.
Magaling ang ambulansya ni Bechi. Walang pinto.
At least walang, walang hahataw na pinto.
Walang hahataw. Kaya nga walang pinto.
Kaya, ayan, ngayon, detalye. Hindi pa, bot.
Dini, dini.
Saan pa dadaanin ng pasyente sa bintana?
Aray. <laughs>
Kulagin pa ang straw.
Baka ito naman ang mapigtal.
Hindi ano pipigtal.
Hindi yan.
<laughs>
May phobia na ako eh.
Hindi ko alam kung anong trabaho mo.
Guys,
Panaderya o ano.
kung ako talaga'y lumipat doon at sumandal, patay ako.
Oh, babalik kami sa manghihilot.
Gawa nang nabuksan eh.
Hindi alam kung panadero or mekaniko or ano, karierista.
Kaya nga. Mekaniko. <laughs> Mekaniko guys siya, oh.
Huwag mong kaitali. Hindi na tayo bababa.
Eh, doon na sa una bumaba.
Tingnan nyo naman, <laughs> big case na big case. <laughs>
Ay, tawa.
Pag na may nabuksan pa eh.
Tawa si Kuya.
Daddy, huwag mo akong tawanan. Ang ganda ng ambulansya mo. Tawa na tawa sa akin si Daddy. Hi guys! Lilipat sana ako dun sa kabila at ako'y gaganare.
Hmm.
City pretty, ano? Yung pala yung nagbukas ng pinto. Kisay ako sa daan.
<laughs> Balik, balik tayo sa manggagamot.
Balik sa manggagamot.
Kaya, mauna ka dapat.
Oo, lilipat sana ako doon kasi sasandal ako. Kasi nga din eh, sira aring, aring upuan, sira.
Ano? Tingnan ko.
Di, yun! Yun.
Yun, yun!
Ayun! <laughs>
<laughs>
Ay, itataas pa lang ang paa, naka-start. Ay, di balik daw. Hindi ka kami kakain.
Ay, nag-aulaga.
Hindi mo na magsabi kung aandar na ba ito.
<laughs>
Ito po, Ruben.
Eh, wheelchair na lang si Sisi. <laughs> Oh, yan ang nangyari sa'yo. <laughs> Style na tas na tas ako ka. Tingnan mo.
Parang panaderya. Eh, di naman naman ang upuan. Diyos ko. Wala nang matino eh. Wala, may osteoporosis na.
<laughs> Ano ka nangyayari sa'yo?
Ang panaderya eh. Ang pana...
Umistyle ka nga ulit kanina at ako'y natatawa dun sa style mo. <laughs>
Pagod na pagod yan. Akala may maraming ibili.
Ba't ka nagtatawang-tawa?
Ah, wala. Tingnan mo.
Lalo kanina.
Tingnan mo ang sexy.
Lalo kanina, ganyan rin tayo ko.
<laughs> Akala mo yung laki ng puwet.
Alam mo yung magluluwas? Ganyan rin tayo.
Wow, dade!
Magluluwas. Magluluwas yarn. <laughs> Ano yung may pagod na pagod sa pagluluwas ng kalakal?
Na may pagod ulit.
Nakakalaray.
Hoy, antok na antok.
Ayan o, si Beshi. <laughs> Nga.
Paano ulit ang sexy?
Isa pa nga. Parang ano, parang nakakaawang. <laughs> Ang laki ng puwet.